Mga kasama, mahimo ng air condition or aircon na, mga kasama, ang fish section dinhi sa Merkado Publiko sa siyudad sa Pagadian. Kini gumikan, mga kasama, kay kamulo karon ang renovation sa city government, mga kasama, niining isdaan sa Merkado Publiko og gumikan ini, mga kasama, dunay mahitabo nga jutay nga kausaban sa operasyon, mga kasama, sa pagpamaligya og isda dinhi sa Merkado Publiko. Ibalhin kini temporaryo, mga kasama, diri sa kilid. So alang sa dugang impormasyon, mga kasama, atong ihatag karon ni Radyoman Marilyn Alawan.
Mga kasama ug mga ka-idol, kasamtangang live kita karon dinhi sa may Agora sa may bandang fish section, mga idol, kundi natong nakita nga giguba karon, no, ang kining fish section tungod kay i-renovate kini, mga ka-idol. Ilabi na nga atuag yung mabantayan kung magmerkado ta dinhing dapita, mga idol, no, nga lamak kaayo, daghan kayong mga tubig. Usa ni siya sa hinungdan karon nga i-improve ang atuang fish section. Kani atong nakita, mga kasama ug mga ka-idol, nga dinhi sa may pikas bahin aduna pay mga naka-display nga mga isda tungod kay ang bag-ong pwesto karon nga nahimutangan, mga idol, no, sa og mga kasama, sa atuang mga paninda nga mga isda didto sa karaan nga karnihan. Apan tungod kay dili man sila kasya didto, ilabi na nga daghan ang atuang mga vendors, maong sa pagkakaron atoang nakita nga naapay mga nag-display dinhi sa may wala nga bahin, mga kasama og mga idol, og mga isda. Og karon atoang naobserbahan nga padayon nilang giguba kining mga infrastruktura din hino kaning ginadisplayhan og mga isda, mga kasama og mga ka-idol. Og ato ang lauman nga pag-abot sa panahon mas munindot pa ning ato ang fish section. So gipahibalo karon ang mga gustong mamalit og mga isda nga pwede silang mudritso dito sa may karaan nga karnihan kay naa dito naka-display ang uban, samtang dinhi sa may kilid nga bahin aduna pay pipila usab ka mga vendors nga nag-display sa ilahang mga paninda, mga kasama ug mga ka-idol. Sa pagkakaroon ato ang bisitahon ang bag-ong nahimutangan, no, sa mga isda dinhi sa may Agora Public Market. So sa mga mamerkado, pwede mong mudretso dito sa may bag-ong pwesto sa karaan nga karnihan, mga kasama ug mga ka-idol, no. Pwede po dinhi sa may kilid tungod kay napa may pipila ka mga vendors nga nag-display dinhing dapita.
Basin daghan ang natingala nga inig anhi nila dinhi sa fish section wa nay mga paninda tungod kay gibalhin na ni, mga kasama ug mga ka-idol. Karon atuang adtuon ang pwesto sa bagong nahimutangan sa mga paninda nga isda dinhi sa may Agora Public Market.
Hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubula. At kahit itim ang sapatos niya, ay hindi po nagbuwati, di gaya ng ibang pandikit. Walang stick ang kapit, lahat ng bumibili ay bumabalik. Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay.
Kasama og mga ka-idol, no, ato ang nakita nga gibahin-bahin kining ato ang mga vendors nga namaligya og mga isda kay naa po dinhi sa may kilid nga bahin aning may mga namaligya og mga utanon og naa poy mga nakapwesto dinhi sa may karaan nga karnihan, no, mga kasama og mga ka-idol. Mao kini karon, mga kasama ug mga ka-idol, ang bag-ong nahimutangan sa mga isda dinhi sa may Agora Public Market.
Sa man nagsugod balhin?
Ato. Oy, pila na, 3 days na, no?
Ah, 3 days Ang uban katong di masulod dire?
Oh, 3 days na. Dito ra pud sa kwan, grade 9, grade 10, 11. Kaya nakatong diri dapit, walo ka buhok diri dapit sa may gulay.
Kamo tanan dire pila ba naman?
160 ka. Oo. Hala, nana ko sa TV.
Thank you. Ngalan nimo, ma'am?
Arlene.
Arlene. Salamat ni ma'am ha. So, para dili makuan, dili malibog katong mga kuan. Di matingala nga.
Kay dili na sa mubaad to dito kay lisod kay mangita sila diri na sa sulod siya.
Oo. Sa karnihan sa una.
Karnihan nga daan. Oo.
Thank you, ma'am.
Sige, thank you.
So mo na, mga kasama og mga ka-idol, no, sa mga mamerkado, aron dili mo maglibog, diretso na lang mo dinhi sa may karaan nga karnihan tungod kay naa dinhi karon nakapwesto ang atuang mga isda.
So atong giklaro, no, katong mga dumuduong sa Dakbayan sa Pagadian ang bag-o karon nga nahimutangan sa isdaan section, ang kanhing meat section, kay ang meat section naa naman dito napita sa aircon nga area, no, dito sa likod ini. So katong karaan nga karnihan mo karon ang gipestuhan sa 100 kapin kay mga stool sa mga vendors nato sa isda diri sa atong Dakbayan, no. Karong adlaw daghan na mga kuan, daghan na mga mianhi nato mi na merkado, no, kay labas man kayo mga isda karong adlaw, mga kasama. So Ubay-ubay, no? Ubay-ubay ang niya dinhi karon, pero katong mga matingala dili na mo moadto dito sa karaan nga isdaan kay naa na sila sa bagong pwesto karon og naa sa bagong pwesto nagsugod sila niadtong petsa 10 sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Ay kasamtangan nga gi-renovate ang ato ang fish section nga posibleng i-aircon matud pa sumala kanas pamahayag sa atong city government sa Dakbayan sa Pagadian. Standby katong hinabiyon niya si Sir Marlon Luzon, ang ato ang labaw sa merkado publiko sa atong syudad. 100 kapin.
Nawala ang cellphone.
Oh, istron mo ito.